Hello po, magandang umaga po sa inyo. Narito na naman po ako pang magbahagi ng orasyon na magagamit niyo po sa inyong karagdagang kaalaman tungkol sa panggagamot sa mga nakasapi sa isang tao. So, kung inyo pong magustuhan bago matapos ang video ito, nawa ay nakapag-subscribe ka na. At no skipping ads habang kayo po ay nanonood ng aking video. At nawa kung kayo po ay susubok na manggamot ay dapat ay nakatapos po kayo ng 49 days. Yun po ang aking paalala. Huwag po kayong susubok. Huwag na huwag po kayong susubok na manggamot na hindi po nakatapos ng 49 days na pagdidevotion upang kayo po ay hindi po mabalikan. Napaka-importante po yun. So, intro muna po tayo. Okay, welcome back sa aking channel. Magandang madaling araw po sapagkat alas 4 po ng madaling araw, nag-upload po ako para sa inyo sa karagdagang kaalaman po ninyo. So, yon, ano man po ang panahon, umaga man, gabi, tanghali, hapon o araw, naabutan kayo ng video ito. Dyan po sa inyong lugar, nawa ay abutan kayo ng video kong ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan at walang karamdaman. Dalangin ko lagi ang inyong mabuting kalusugan saan man po kayo naroroon. So yun, kung hindi po kayo naniniwala sa aking content at sa mga ganitong karununganglihim, ay skip niyo po ang video ito. Iwan niyo na po sapagkat ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga karununganglihim tungkol sa Amang Maylikha. Ang lahat ng aking binabahagi ay sa putian na kaalaman, hindi sa kaliwa o yung masamang mga aura. So yun, at Kung ngayon lang ka lang po nakapanood ng aking video at kung inyo pong nagustuhan, paki-like, share, subscribe, hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging na-update oras na ako po ay mag-upload ng video. At anuman po ang inyong paniniwala ay aking gagalang, anuman po ang inyong reliyon ay aking irerespeto. So galangan at respetuhan na lang po tayo, mga kapatid. At shoutout po sa kapwa ko content creator ng mga ganitong content. Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa mga solid followers ko, subscriber, at nawa sa mga silent listener ko dyan, mag-subscribe na po kayo, pasok po kayo. At yun, inihiling ko po sa inyo na <clears throat> habang pinapanood nyo po ang aking video ay no skipping ads. Dagdag, ano yon, malaking bagay po yan para sa magagawa po ninyo sa aking channel. Yon, maraming maraming po salamat. At sa mga channel member ko, maraming salamat sapagkat nagbabayad po kayo sa YouTube upang suportahan lamang ang aking channel na ito. Maraming maraming po salamat. Shoutout sa kapwa ko Pinoy abroad man o dito sa Pilipinas. At kapwa ko albularyo, misyonaryo, alipin ng Panginoon. At sa mga tingero, shoutout po sa inyo. Yun, sa madaling araw na ito na oras ng alas 4, nagising po ako siguro upang mag-upload ng video ito. So ito po ang aking video ay inuuna ko po talaga ang pagsha-shoutout sa mga nag-comment sa aking mga video. Kaya akin po silang pasalamatan sa pamamagitan ng shoutout. So, yun, mahina po ang aking internet. Sisindihan ko lang mo. Ay, restart ko muna po ang aking internet. Dahil sa hina ng internet ko, restart ko muna. So, pasensya muna po. At habang po hinihintay ko po ang pagbukas ng internet, ay isa-shoutout ko po si Ma'am Elena Maning, shoutout po sa inyo. At Larry Putot, shoutout po ng Oman. Alias Sir Broset ng Zamboanga City, Ma'am Aurora Ramos ng Pasig City, Tata Lisod ng Pasig City rin, at Kay Ma'am Leticia Humino ng Switzerland. At sa iba pa na gustong kumontak sa akin. So, narito na po at naka-open na po tayo ng internet. Mabubuksan na ang inyong mga comment. Bilang aking pasalamat, isa-shoutout ko po kayo na nag-comment. Roy TV Vlogs, shoutout po. Mary Sardito o Nestor Dao, shoutout po. Arturo Garcia Claveria, shoutout po. Rogen Teodosio, shoutout po. Sir Rogen Teodosio, mahanap po yung Anima Christi kasi in-upload ko yan na last year. So hanapin mo po, scroll back po kayo sa lahat ng aking video. Makikita nyo. Joseph Ramos, shoutout po. Jenny, Ma'am Jenny Pascua, shoutout po. Jacob Isaac Labrador, shoutout po. Dukay Nelson, shoutout po. Joby Antolin, shoutout po. Angelito Mo Salvador, shoutout po. Berna Maragay, shoutout po. Ng Riyadh, shoutout. Nedi Ador, shoutout po. Lynn Cueto, shoutout po. Angelito Moong Salvador, shoutout po. Jay Ralo, shoutout po. Rosel Reyes, shoutout po. Oscar Torino, shoutout po. Reynaldo Pakig, shoutout po. Roselio Bongcale, shoutout. Junior Ramon, shoutout po. Bago Luma, shoutout po. Menluna C. Guanzon, shoutout po. Louis Bungkaras, shoutout po. Sir Alan Pariolen, shoutout po. Robert Cabonilas, shoutout po. Halos Biminda Palad, shoutout po, ma'am. Patricia Kayasan, shoutout po, ma'am. Lord Tubi, shoutout po. Marios Ferrer, shoutout po. Edgardo Barion, shoutout. Rick Midrano, shoutout po. Nick Doni, shoutout. Marivic Vargas, shoutout po. Christian Bantugan, shoutout po. Triple A, shoutout. Marvin Cepeda ng Pampanga, shoutout po. Sir Ronelo Leopisari, shoutout. William Bendoy, shoutout po. Larry Putot, shoutout po. Roberta Felipe, shoutout po. Andres Buni, shoutout po. Osias Junior Osias, shoutout. Johing Bantique, shoutout po. Boyet Pariscal, shoutout po. Ragasa L. Rabix, shoutout po. Junior Ramon, shoutout. Robert Cabonilas, shoutout po. Roger Nokulan, shoutout ng Makati City, Manila. Joren Sardido, shoutout po ng Negros. Robert, yung Giselle Payao from Cebu.
Angela Villacroses, Bukidnon, shoutout po. Sophie Mairi, shoutout po. Maximum Aswang, shoutout po. Lilia Tabios ng Iran, shoutout po. Jay Ralo, shoutout po. Avila Marjay, shoutout po. Palangga ko E, shoutout po. Vincent Sulayaw, shoutout po. Pili PB Nuevo, shoutout po. Rodel de la Peña, shoutout po. <coughs> Excuse me, at inuubo po kasi tayo. Carlos Siapno, shoutout po. Jomar Arcubilla, shoutout po. Josephine Hibay, shoutout from Bihia Magallanes, Sorsogon. Jomar Alcubilla, shoutout po. Noel Thomas, shoutout po. Pangulo Tuyo, shoutout po. Angelo De La Cruz, shoutout po. Angelito Moong Salvador, shoutout po. Joey Hing Bantique, Clinton Charm, shoutout po. Kapatid Kaibigan Mandirigma, yon, shoutout po. Ruben De La Cruz, Marjon P. Beltran, shoutout po. Ma'am Eva Castellano, shoutout po. Rosen Ditirala, shoutout po. Annalyn Doblen, shoutout po. James Michael Dilasa, shoutout po. Mardona P. Yun ay shoutout. Di Guzman Royden, shoutout po. Betty, Ma'am Betty Advincula, shoutout po. Ma'am Pamela Montañez, shoutout po. Bano Dino, shoutout po. Patricio Banastao, shoutout po. Yon. Pasensya na po kayo at sinoutout ko po ang mga nag-comment sa akin. Bilang akin na rin pong pasasalamat po sa mga nag-comment. So ang aking ibabahaging ito ay <clears throat> tatlong piraso na orasyon na inyo pong magagamit. <clears throat> So, yun, paalala po sa mga gustong manggamot o tumulong sa kapwa na upang ang adhikain nila ay maganap, ay na yung nagnanais silang makatulong sa kapwa sa mga wala talaga na pampadoktor, ay dapat po ay nakapag 49 days po kayo. Huwag niyo pong subukan na kayo po ay manggamot na hindi po nakatapos ng debosyon na 49 days. <coughs> Parang may nakabara dito. So yun po ang aking paalala.
Yun, once po kayo na gusto, halimbawa nakatapos na po kayo mag 49 days at may biglang dumating po sa inyo na yung nakukulam o sinasaniban, nawa ay meron na po kayong mga orasyon na nakahanda o mas yung mga ilang mga orasyon na namimemorya. At kung hindi po nyo memorya, kailangan po na nandyan po ang inyong notebook na pinagsulatan ng mga orasyon na tungkol sa pakikipagkombate. Okay, unang-una ay poder. O poder yung benedictam, renedictam, beniti maculatam, ilibati, ilibila, ilikulapa, ilibina, igra, igra, ingrumit, ereison, ismoton, poderan niyo po ko sa lahat ng oras, aum, suubu. Yon. At ito po sa inyo pong dibdib, pwede niyo pong banggitin ng tatlong beses at ipo sa inyo pong mga dibdib. Yun po ang poder na aking binanggit. So kung wala, halimbawa nagpoder na po kayo at kung wala po kayong panawag, ay magagamit nyo po ito. Yan, panawag po yan. At pagkatapos noon, ay bahala na po kayo kung ipapako nyo, igagapos nyo. Okay, kung wala po kayong panggapos sa espiritong nakasapi o nagbibigay sakit sa tao, ito po ay pwede nyo pong gamitin. Ito po ay isa sa mga ginagamit ko. Yung Octam Tuam, Octam Moriam, Octam Maculatam, Ibarituba, Luar Tuku. Yon. Tapos sabay, kunwari ikot mo ng ganon hanggang sa paa. Yung daliri mo na nakaganon, ginaganon mo po sa pasyente. At tapos, para hindi po talaga makawala, upang inyo pong makausap, ay pakuan nyo po. So, yung aking ginagamit na pamako ay yung basag ng Inri. Dito ko po binabanggit yon, Igni Natura Renovatura Integra. Sabay, pako mo na ganon, kabilaan kamay at kabilaang paa. Okay? At kapag naipako mo na, ay dapat meron po kayong mga pang-ipit. Pwede po yung tulad nito, pakpak ng manok, palito ng posporo, adignom, yung ganito lang kapayat, yung hindi masasaktan po yung inyong pasyente. Dahil kapag mataba po, kahit na walang sanib, aaray po. Kailangan ganito po kapayat.
Okay, pwedeng ipit sa pagitan ng daliri sa paa o dito sa kamay, at yung palito naman pwede rin dito o kaya dito. Kanan o kaliwa. Okay, conforme sa inyo pong magustuhan. Okay, nandito po ang orasyon na yun, ibubulong po ninyo sa inyo pong mga pang-ipit. Okay. Pero bago ito, halimbawa na igapos nyo na po, ibubulong nyo po muna yung susi panghuli sa may sapi. Okay, yung Alfor Mitio, Ber Martir, Bar Martir. At ihip nyo po sa tuktok. At kapag alam nyo po yung nakasanib na po, kung alam nyo po yung aura na nakasanib na po, nandiyan na po ang espiritu sa katawan ng pasyente, ay upang hindi po kayo masyadong makita ng inyong katunggali na espiritu o mangkukulam, ay dapat nyo pong banggitin ito upang hindi po kayo makilala. Susi, panilaw sa mga masamang espiritu. Okay, para hindi po kayo makita. Dahil may mga matalino mangkukulam na titingnan lang kayo sa mukha ay mababalikan na po kayo. So para makapagtago po kayo, silawin nyo po ang kanyang espiritu. Odixio, o Tideo, o Nidio. Ihip po sa inyo pong sarili po yan upang hindi po kayo makilala ng inyo pong katunggali na nakasanib sa pasyente. Okay, nandito na po ang pang-ipit. Ihip po sa inyong pong mga gamit na Siete Virtudes, palito ng posporo, o kaya ganito, pakpak ng manok o kaya sa papel na yung pinilipit po yung papel para maging matigas, tulad ng ginagamit ni Maestro Lamorok Milang. Papel po yun sa kanya. So, yon. Narito po ang orasyon. Tatlong beses babanggitin ito at ihip po sa ito, mga materyales na gagamitin sa panggagamot. So, nandito po. Pwede niyo pong banggitin ang tatlong beses, isang beses. Bulom Makiyas Jesu Cristo. Yan po. At kapag yon, galaw-galawin nyo lang po, ganyan. Sa paa, yung, o kaya dito sa paa, paa ito. Pwede rin dito, pwede rin dito, yung paa. Yan, galaw-galawin nyo lang po yon. Ganyan.
Okay? Aaray na po yon kapag nakasapi na. So, ang mga pamamaraan sa posporo, pwede ididikit dito, yan, dito, conforme kahit saan ang gusto nyo pagpalito. Ngayon, kung ayaw pa, kakausapin nyo po yon, bakit niya pinasakitan ng mga yung pasyente, ba't niya nilagyan ng sakit? So, sasabihin niya po yon. Pag nagmamatigas, gamitin niyo po yung ilalagay kong 49 na orasyon pamarusa. Diyan po sa description ng box ng video ito. Gamitin niyo po lahat yon. Gamitin niyo po lahat. Kopyahin niyo po yon para inyo pong mas malaki, mas maganda malaki yung inyong mga letra para pag hindi niyo po memoryado ay mababasa niyo po habang kayo po ay nanggagamot. At ngayon, halimbawa, ayaw talaga, yung matigas talaga ang espiritong nakasapi sa pasyente. So, ikaw na po ang magdidesisyon na ikaw na nanggagamot. Kung talagang ayaw niya magbago at ayaw bitawan ng pasyente para gumaling, so kayo po ang magdidesisyon sa tulong ng mahal na Panginoong Hesus. So, narito po ang aking pamatay sa mga masamang espiritu o mangkukulam na nagpapasakit sa tao. So, ito po. Santo Abal, Santo Lugasti, Santo Lumayos, Akno Amchutam Ipokso, Asatram Atram Matram po. Yun po. Tapos po sa inyo pong mga daliri, igilit po sa dito sa leeg. Tapos kapag ka, siyempre, mahimatay ng ganun po yun, at alisin niyo po ang pagkapako po ninyo ng INRI, yung pinako niyo po kanina. Ito po yung pangkalas, maklam, lamak. Kung itutusok niyo uli para matanggal po yung pinako niyo na INRI. So yon, pag natanggal niyo na po, pabalikin niyo po ang kaluluwa ng inyong pasyente dahil wala pa po yun sa wisyo niya. So yon, ito po ang papabalik sa kaluluwa o espiritu ng inyong pasyente para matawag nyo, para lumakas uli. Sirom Sangtong Aop, Sirom Sangtong Aop, Sirom Sangtong Aop. Ihip nyo po dito sa bumbunan sabay pitik. Pitik po kayo para bumalik. At pagkagising po ng pasyente, ito po ay babasbasan nyo po.
Ito yung orasyon ng San Benito. Kahit yun lang po yung San Benito, pang poder niya. Basbas nyo. Yung Crux Sancti Pater Benedicti, Crux Sacra sit mihi lux, non draco sit mihi dux, vade retro Satana, numquam suadis mihi bada sunt, malaqua ilibas, ipsi venena bibas. Dito, ihip nyo sa tuktok. Tapos pag naihip nyo na po yon, pakuha po kayo ng baso. Tubig, sa isang baso na tubig. Tapos, ihipan nyo po yung tubig na yon ng krus po. Yan po. Ito po ay mga basic lang na pamamaraan ko sa panggagamot. At least, makakaragdag po sa inyo ito. At sa mga gusto pang ng iba pang mga orasyon, scroll back nyo po yung mga video ko. Meron po pantaga ni San Miguel, may sibat ni mga sibat ni Atardar, yung mga pangoriente ni Metatron. Scroll back nyo po. Pwede nyo pong i-apply yan sa inyo pong panggagamot. At yun, isusulat nyo lang sa inyong mga notebook. Halimbawa, yung inyong notebook, lagyan nyo ng pamagat na panggamot sa mga nakasanib o sa mga nakukulam. Yun po. At oras na gamutan, upang hindi po kayo na ma-mental block, ay ilagay nyo po sa isang lamesa, yung mababang lamesa, yung nababasa nyo po yung inyong mga orasyon habang kayo po ay nanggagamot upang hindi po kayo ma-mental block. Minsan po nangyayari po sa akin yan, yung nami-mental block ako. Kahit sa dami ng orasyon na aking namemorya, nami-mental block pa po talaga ako. Yun ay huwag sanang mangyari sa inyo sapagkat baka po kayo ay masingitan pag kayo po ay nakikipagtunggali sa mga ganon kaso. Mautak po ang mangkukulam. Mabuti na lang at kung wala po kayong, buti na lang may mga gamit ako. <coughs> Sorry po. Na mga medalyon. So, hindi po tayo nakakaya ng masingitan. So, sana kapag kayo po ay nakikipagkumbate ay meron po kayong mga medalyon upang inyong poder. Dahil ang medalyon ay isa rin pong sangkap para ito po ay magiging pondo po ninyo o poder upang hindi po kayo masingitan. Tulad nito, sa mga gustong umorder nito, oh, Corona Clavo po yan. Corona Clavo. Yan. Yan po.
Ito yung inyong poder, instant poder. At poder din po ito. Ayan. Ayan. Nakasulat na sa orasyon. Ay, sa medalyon. Yan po. At sa mga gustong umorder nito, i-PM nyo lang po ako sa aking FB account na ito. Okay? At sa mga nag-o-order nito, may dasal po yan na nakalink. At ibabahagi ko ito oras na umorder po kayo. Isesend ko lang sa inyong mga Facebook. Yan. Ito po ang dasal ng Corona Clavo. Yan. Yan. Nakalink po yan. Yan. Link po yan. Nandyan na rin po yung pamamaraan ng paano palakasin, binyagan, konsagrahan. Nandito na po sa link na ito. Once na kayo po ay umorder ng medalyon sa akin. So, yon, i-PM nyo lang po ako sa aking FB. Ito po yung Corona Clavo. Yan, napakalinaw po yan. Yan. Yan o. Ito po yung inyong instant na poder. Babanggitin nyo po yan mula sa loob palabas. At ganun din itong poder na ito sa likod. Mula loob palabas po paikot ang pagbanggit niyan. Yan po. Corona Clavo ng Panginoong Jesucristo. Napakalakas po nito. So, yon. Nawa ay makaragdag po ng inyong kaalaman ang aking binahagi. Ito, paalala po, yung ibang orasyon na pamarusa ay nasa description box ng video ito. Kaya inyo pong puntahan ang aking video, ay description box ng video ito. So, God bless. Maraming maraming pong salamat.